Hi guys! Ginisang burong isda na may kamatis at nilagang talbos kamote ang isi-share ko sa inyo ngayon. Luto-luto mo po muna ang aking isi-share. Ayan, dalawang supot na burong isda. twenty pesos ang isang supot. Kaya forty pesos po yan. At dalawang taling talbos kamote, eight pesos ang isang tali. Dati limang piso isa lang yan, o kaya dati nahihingi lang. Ngayon, eight pesos na po isang tali. Ayan, meron naman na akong bawang, luya at sibuyas. Tsaka kamatis. Lalagyan ko po ng kamatis itong ginisa kong buro ngayon. Dati hindi pa ako naglalagay ng kamatis. Eh sabi kasi nung sister Edad, siya ang naggagawa ng buro, hindi pa raw masyado maasim. Kaya lalagyan ko ito ng kamatis. Mainit na ang man ah, kawali, nilagyan ko ng marami-raming mantika. Yan, pag po kasi buro, marami-raming mantika ang kailangan. Yun po ang sa experience ko po. Ayan na, bawang. Pababanguhin ko yung bawang, pababrownin ko. Toasted, gusto ko po naaamoy kasi yung bawang habang nagluluto, naggigisa. Ayan, luya. Sunod ko na ang luya. Pause-pause ko lamang po ito. Sa totoo may mga minuto po ang nagdadaan dyan. Dahil para di po kayo mainip. Ayan, sibuyas. Para di kayo mainip sa aking video, kaya pause-pause ko lang po. Ayan, at ilalagay ko na po ang... Uh, susunod ko na ang kamatis. Ayan na po, malapit na. Ayan. Nilagay ko na po ang kamatis. At ito ay aking medyo titiris-tirisin ng sandok. Ayan po, o, titiris-tirisin ko. Katulad din ng dati. Pinaus-pause ko lang ng kaunti para di kayo mainip sa video. Medyo papalambutin ko ang kamatis bago ko isusunod yung buro mamaya-maya. Pag medyo lanta na ang kamatis, doon ko lalagay ang buro. O yan po, lalagay ko na po ang buro. Yan, inalis ko na po sa supot. Para di na matagal sa video yung guguntingin ko yung supot, aalisin ko sa supot. Matagal pa po sa video yun eh. Yan, kaya luto na agad. Pati po yung mga paghihiwa ng bawang sibuyas, luya, di ko na po yung pinakikita sa inyo para di kayo mainip.
Ayan po, kaganda ng tingnan. Nagisa na. Nilagyan ko na ng magic sarap or pampalasa. Ayan po, nanunutong na po ang ilalim. Pwede po yan tubigan. Dati pag nagluluto ako ng buro, yung isa lang na supot, lalagyan kong tubig para dumami. Ngunit ito, di ko niya siya tutubigan kasi dalawang supot naman na ito. Saka ayaw na mister ko ng may tubig, gusto niya mamantika lang na ganyan. Ayan, kaya mamantika lang, tinoasted ko dyan. Halo-halo lang, nanunutong na po kasi ang uh, buro sa ilalim na gawing ilalim. Napakasarap na po ng burong yan. Yung, siya nga pala, madalang akong maglagay ng kamatis sa ginisang buro. Lalo na minsan, kung maasim na ang buro, hindi nilalagyan ng kamatis. Yan, lalo ka pa pong pinapaluto yung kamatis. Yan, o, lutong-luto na po. Pinapakita ko sa inyo, tinatagilid ko yung kawali. Kasi ala akong tagahawak ng cellphone. Ayan po, oh. May manti-mantika pang kukulo-kulo. Kaya tinatagilid ko lang po ang kawali. Ayan, ay, titikman ko na. Sabi ko, ay kasarap po talaga. Kaya po, yung nilagang talbos kamote, ayan, nilagyan ko po pala ng konting mantika yung kawali. Pwede rin pong nilaga lang na walang mantika. Pwede rin nilaga na parang prito, mantika lang. Saka yung binanlaw na talbos kamote, yung sariling tubig niya. Tawag namin doon, pritong talbos kamote. Ito mix, tubig at mantika po, minix ko po. At di ko na po nilagyan ng pampalasa yung talbos kamote kasi nilagay ko na po lahat sa buro. Ayan, luto na ang kanin, ang talbos kamote, half cook pa lang dyan. Ang buro, luto na. Yan. Ay, hindi ko po pinakalaga ang talbos kamote. Higit lang sa half cook. Ayan, handa na po ang pagkain namin, ang buro, talbos kamote, at ang kanin. Salamat po.